Dito ako ngayon sa Silay Airport, Negros Occidental. Ayan, oh, ang lakas ng ulan dito. Oh, ha? Ah, bali ang oras ay mag eleven na, ten forty-five. Ayan, oh. Ayun ang ano, Cebu Pacific, ayan ang pinaka ano, airport ng ano, ah, Silay. Ayun, oh. Nagbababa na ng ano yan, ng mga passenger. Ayan. Ayan, dito yung ayan, yung departure, saka mga arrival, yan, yan. Sa mga parking area. Meron pa yan doon, ayan, doon yung waiting area ng mga passenger pagka gusto mag-overnight o mga waiting ano, ah, uh, tayo ng mga sundo nila. Ayan, dito rin, pwede ka rin dyan. Ayan. Ah, maulan dito sa airport ng Silay. Hmm. Dito pala ako ngayon sa ano, yan, dito sa kinakatayuan ko, designated area. Yan, ito. Hmm.